Yan po mga lods, mga idol, nandito po ako sa bubong. At magdagdag pa ako ng uh, Vulcaseal. Ito yung binili ko, dalawang piraso, sakto lang po ito, two hundred. eighty po ang isa. Kaya let's go mga lods idol. Epekto po ang ating mga ano mga lods ang ginagawa natin. Oh. Yan po. Dito naman tayo mga lods. Yan. Lagyan natin mga lods. Ito yung dati natin nilagyan mga lods. Isang lagay ko pa lang dati kasi mga idol yan. Ngayon dadagdagan natin paglagay para lalo siyang hindi hindi ano. Ibang klase itong ginagamit ng mga idol yun na ginagamit pandikit dito. Pwede ito pantubig, pwede, pwede po ito sa ulan. Dumidikit po ito siya. Wala dito yung Boss Paulo ko. Nasa trabaho. Ayan. Dami ng uh, nakabara dito. Ito, ito yung naka nasira ng ano. Ayan po. Dito na po tayo. Dati natin. Ito yun mga lods. Mga lods idol, ang tama ng bala. Ayan ang tama ng bala yan lods idol. Yeah.
Tama ng bala ito. Dagdagan natin ulit siya. Yung butas na tinamaan ng bala, yung nilagyan ko para lalo siyang medyo, kasi para hindi siya magkaroon ng ano. Yan. Yan. Butas yan. Butas po yan mga lods idol. Tama ng bala ko yan. Siguro, meron siguro nagpaputok na hindi natin na alam kung pulis ba o pulis-pulisan ba. Mga baril na ewan ko kung bakit pinapayagan na binibigyan nila ng lisensya, wala naman mga business. Dapat.